Babantayan na ng Immigration Bureau ang pag-alis ng bansa ng higit 20 mambabatas sa pag-init ng investigasyon sa flood control projects. Ito ay matapos aprubahan ng Justice Department ang hiling ng Independent Commission for Infrastructure na mag-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa 33 personalidad na napangalanan sa mga investigasyon. Lima riyan ang kasalukuyan at dating senador. Ang dating Senate President na si Chiz Escudero, sina Senador Joel Villanueva at Jinggoy Estrada at mga dating senador na sina Bong Revilla at Nancy Binay na alkalde ngayon ng Makati. Lahat sila inakusahang tumatanggap ng milyon-milyong pisong kickback mula sa mga flood control project. Nasa listahan din ang campaign contributor ni Escudero at tech billionaire na si Maynard Ngu na ayon kay dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, tumanggap ng 160 million pesos na komisyon para sa dating Senate President. Kasama rin sa listahan si Carlene Villa na sinasabing tauhan ni Binay. Nasa listahan din ang 18 dati at kasalukuyang miyembro ng Kamara na dinawit ng mga kontratistang sina Sara at Curlee Discaya sa testimonya nila sa Senado. Kasama riyan ang pinsan ng Pangulo na si Leyte Representative Martin Romualdez na nagbitiw bilang House Speaker sa kalagitnaan ng investigasyon. Matatanda ang sinabi ng mga Discaya na malaking porsyento umano ng kickback para kay Romualdez at sa dating House Appropriations Chairman na si Zaldy Co. Inimbitahan na ng ICI si Romualdez na dumalo sa pagdinig sa October 14 habang nag-issue na rin sila ng subpoena laban kay Co.
The powers or the authority of the ICI is to issue subpoena. With regard to contempt powers, then we have to go to follow proper procedure, which is going to the courts and probably file a or petition for indirect contempt.
Kasama rin sa lookout order si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana na posibleng maharap sa impeachment dahil sa umano'y conflict of interest. Ang asawa niya kasing si Marilu, pinuno ng kumpanyang nakasungkit ng flood control contracts. Nasa listahan din si Education Undersecretary Trygve Olaivar at ilang Quezon City District Engineers. Una nang sinailalim sa lookout order ng Justice Department ang higit 40 public works officials at contractors na sangkot sa mga maanumalyang proyekto. Samantala, tila nagmamatigas pa rin ang Independent Commission sa desisyong hindi i-livestream ang mga pagdinig kahit ilang civil society groups at mismong mga mambabatas na ang nanawagang isapubliko ito.
Kailangan mag-ingat kami dahil hindi naman lahat ng sasabihin dyan ay tatanggapin na natin na katotohanan. Kung yan ay delikado, no? Kasi mamimislead ang publiko.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, Newswatch Plus.